Ang kwento ay nagsimula sa isang mundo kung saan sinasabing ang mga demonyo ay mga nilalang na walang pakialam sa moralidad at naninirahan sa impyerno. Ang mga demonyong ito ay ipinadala upang hamanin ang lahat ng lohika at dahilan na harang sa kanila. Bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang mga demonyo ang nagdala ng kaguluhan sa mundo ng tao kaya sila ngayon ay tinuturing na mga kaaway ng sangkatauhan. Nagsisimula ang kwento sa ating pangunahing karakter na si Alto, na kinakailangang mag-summon at gumawa ng kontrata sa isang familiar sa Oritaga Academy of Magic, kung hindi, mabibigyan siya ng bagsak na grado. Matapos mabigo sa unang pagtatangka sa summoning ritual, nakakita siya ng lumang libro at ginamit ang spell sa loob nito upang tawagin si Vermeil, isang ganap na hubad na babaeng demonyo. Siyempre, tulad ng isang succubus, hinalikan ni Vermeil si Alto upang madrain ang kanyang mana, ngunit pagkatapos nito, nangako siyang pagsisilbihan siya bilang tanda ng kanyang pasasalamat sa pagpapalaya sa kanya mula sa pagkakakulong. Sinubukan niyang akitin si Alto, ngunit tinanggihan siya nito at pinilit siyang magsuot ng damit at sapatos ng kanyang kapatid. Itinago ni Vermeil ang kanyang mga sungay at buntot upang magmukhang tao nang ipakilala siya ni Alto sa klase bilang kanyang familiar. Sa isang akto ng simpleng selos, ang matalik na kaibigan ni Alto mula pagkabata na si Lilia, na tila may gusto kay Alto, ay hinamon silang dalawa sa isang laban. Kapag siya ang nanalo, hindi na dapat makipaglapit si Alto kay Vermeil at hindi na siya makikipag-ugnayan dito, ngunit kung mananalo si Alto, magiging utusan niya si Lilia at susundin lahat ng kanyang utos. Ang familiar ni Lilia na si Sylphid ay nagpakawala ng isang malakas na wind strike, ngunit madaling hinarang ito ni Vermeil bago ginamit ang mahika upang pasabekin si Lilia na nagbigay daan sa kanyang pagsuko sa laban. Ngayon ay boss na ni Alto si Lilia at iniutos na makipagkaibigan kay Vermeil. Sa hapon ng araw na iyon, sinabi ni Vermeil na si Lilia ay may gusto kay Alto, ngunit hindi ito pinaniwalaan ni Alto dahil medyo hindi pa rin siya nagtitiwala kay Vermeil. Habang nagdududa si Alto kay Vermeil, muli siyang dinrain nito sa pamamagitan ng halik at sinabing kailangan niya itong gawin o tuluyan siyang mawawala. Pinahanga ni Vermeil ang lahat sa pamamagitan ng isang simpleng pitik ng kanyang daliri upang magpakawala ng isang nagngangalit na dragon papunta sa kalangitan. Pinagalitan siya ni Alto dahil sa pagpapasikat, ngunit sinubukan ng may-ari ng dragon at ng kanyang nakatatandang kapatid na si Rex na takutin sila kasama ang dinosaur na kasama ni Rex. Ngunit dahil pinalakas ni Vermeil ang mana ni Alto, napalakas siya at nagamit ang kanyang crystal magic upang talunin sila. Hindi ko inasahan na makikita kong matatalo ni Alto ang mga sinaunang nilalang ngayon, pero heto tayo. Kinabukasan, kasama nina Vermeil, Alto, at Lilia ang kanilang mga kaibigan na sina Marks at Cheryl bago sila tawagin ng headmaster.
Ipinahayag niya na ang magiging class representative ay ang makakakuha ng fairy flower mula sa kagubatan. Nagsimula ang karera papunta sa fairy flower. Hindi sinasadya, nawala ng malay si Marks dahil sa isang halamang kumakain ng tao kaya't si Cheryl ang nag-alaga sa kanya. Uminom naman si Lilia ng invisibility potion pagkatapos nilang makita ang isang Cerberus na may sipon na nagbabantay sa bulaklak. Gayunpaman, hindi kasama ang kanyang mga damit sa pagiging invisible kaya't napilitan siyang alisin ang mga ito. Parang palagi na lang nakahanap ng paraan ang palabas na ito para magpatanggal ng damit ng mga babae. Isa sa mga ulo ng Cerberus ay may tamang pandama at natukoy si Vermeil kaya't napagdesisyonan nina Alto at Vermeil na patumbahin ito at nagawa nilang talunin si Cerberus. Nakuha ni Lilia ang bulaklak, ngunit nawala ang invisibility. Sino ang makakaisip na mangyayari iyon? Ibinagsak niya ang bulaklak dahil sa kahihiyan at napunta ito kay Cheryl. Binigyan siya ng parangal ng iba, at siya na ang naging bagong class representative. Sa unang pagkakataon, nasiyahan si Vermeil sa pagkain ng mga modernong lutuin. Pagkatapos, sumama na ang lahat sa mga Dragon Riders at nagkomento sila tungkol kay Chris, na isa sa kanila. Nagdulot ng gulo si Vermeil nang pumasok siya sa locker room ng mga lalaki para sundan si Alto. Gusto niya si Alto ng sobra kaya handa siyang pumasok sa nakakakilabot na lugar na iyon. Iyan ang dedikasyon. Kinalaunan, sinubukan muling akitin ni Vermeil si Alto habang naliligo siya. Siyempre, dahil natalo ni Alto si Rex at ang kanyang familiar ay isang dinosaur at hindi isang dragon, binugbog siya ni Chris at pinalayas mula sa mga Dragon Riders. Sa sobrang galit, hinamon ni Alto si Chris sa isang duel matapos malaman ang nangyari. Matapos tanggapin ang hamon, tinawag ni Chris ang kanyang dragon. Pinalakas ni Vermeil ang mana ni Alto, ngunit napakalakas ng fire spells ni Chris kaya't nabasag ang mga crystals ni Alto. Sinira ni Vermeil ang mga structures at nasaktan siya habang pinipigilan ang mga ito. Samantala, lumipad si Chris sa kalangitan kasama ang kanyang dragon. Ipinahayag niya na ang lahat ng iba pang nilalang, kahit ang mga dinosaur, ay mas mababa at ang mga dragon ang pinakamataas na nilalang. Nakakuha ulit si Alto ng dagdag na lakas mula kay Vermeil na nagnanais patunayan ang kabaliktaran, kaya lumikha siya ng malaking crystal construct mula sa hangin. Ginamit nila ang construct bilang panlilinlang upang makatalon kay Chris at talunin siya gamit ang isang crystal shiv, at nagtagumpay sa laban. Tila nagseselo si Lilia kay Alto dahil sa kanyang tagumpay sa mga babae, ngunit habang ipinagdiriwang niya ang pagkapanalo, binalaan siya ni Profesor Obsidian na huwag gawing biro ang mga laban. Humingi naman ng paumanhin si Chris kay Rex at tinapos ang kanyang mga responsibilidad, na medyo nakakagulat dahil akala ko'y hindi magbabago si Chris. Ipinagbawal ni Alto si Vermeil na halikan siya, kaya't ipinahayag ni Vermeil ang kanyang pagmamahal sa isa pang pagsubok na akitin siya. Sinabi naman ni Obsidian na ang mga demonyo ay naghahangad lang ng mga tao para sa mana. Nang magtanong si Alto tungkol sa mga relasyong tao-demonyo, hinarap siya ni Vermeil at pinatunayan ang pagmamahal niya sa pamamagitan ng paghalik sa kanya nang hindi nag-drain ng mana. Samantala, si Profesor Obsidian naman ay nambibighani ng isang estudyante na si Emma Abilene.
Matapos siyang akitin, binigyan niya ito ng iniksyon at iniwan, kung saan ito'y napasama. Napag-usapan ng Student Council kung si Emma ba ang ikatlong estudyanteng biktima ng mga pag-atake matapos siyang mailigtas ngunit naiwan sa isang koma. Binigyan ng klase ng mga report writing assignments tungkol sa kanilang mga familiar. Nag-aalangang kinuha ni Alto ang sukat ng katawan ni Vermeil matapos ipagkatiwala kay Cheryl ang kanyang mga damit. Ginamit naman ni Lilia ang invisibility potion ng palihim upang manmanan sila ng may halong inggit. Isinulat ni Alto sa kanyang report na ang mga paboritong pagkain ni Vermeil ay matatamis, ngunit idinagdag naman ni Vermeil na paborito niya rin si Alto. Samantala, inatake si Chris at ang kanyang dragon ni Rex na tila nasa ilalim ng impluwensya ng isang kakaibang kapangyarihan. Sa isang flashback, nakita natin na tinulungan ni Chris si Rex sa pagpapapisa ng kanyang summon na dinosaur, habang akala ni Rex ay itlog ito ng dragon. Samantala, ipinapahiya ni Vermeil si Alto sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal sa publiko. Dumating ang kapatid ni Rex at humingi ng tulong mula sa kanila. Kayang tiisin ni Chris ang mga fire spell ni Rex, ngunit habang patuloy siya sa pagbubugbog dito, nagsisimulang magbago ang anyo ni Rex. Sinabi ni Rex na nais niyang maghiganti kay Chris, sa kanyang kapatid, kay Alto, at kay Vermeil. Ngunit dumating si Elena, ang pinuno ng Student Council, at ginamit ang kanyang espada upang patumbahin sina Rex at ang kanyang dinosaur, pinigilan ang kanilang kakaibang anyo. Binabantayan naman ni Chris si Rex sa ospital. Umalis si Vermeil habang papalapit na ang isang pagsusulit at masayang masaya si Lilia na makapag-aral ng solo kasama si Alto. Tila matagal na niyang hinihintay ang pagkakataong ito, kaya't go Lilia. Nang unang magkita sina Vermeil at Obsidian, sinabi ni Vermeil na siya ang umaatake sa mga estudyante at nakiusap na itigil na ito. Ngunit matapos siyang bigyan ng iniksyon na nagdulot ng sakit, naglabas siya ng madilim na enerhiya. Nakita ito ng lahat at tumakbo si Elena patungo sa lugar, ngunit pinigilan siya ng isang nilalang na nilikha ni Obsidian. Naging isang mabagsik na halimaw si Vermeil at natutuwa si Obsidian habang papalapit si Alto sa lugar. Ang nilalang ni Obsidian, na muling nabubuhay matapos ang bawat atake, ay nilalabanan ni Elena upang makontrol si Vermeil. Naglagay si Obsidian ng magic chain sa leeg ni Vermeil para kontrolin siya, at talagang nakakakilabot na ang mga pangyayari. Ipinagyayabang ni Obsidian na siya ang umaatake sa mga tao at nag-i-inject ng demon essence upang gawing demonyo ang mga ito, ngunit ngayon ay mayroon siyang tunay na demonyo. Dumating sina Alto at Lilia, at pinoprotektahan ni Alto si Obsidian habang inaatake ni Vermeil. Ngunit nasaksak siya ng mga kuko ni Vermeil habang umatake siya. Habang papalapit si Vermeil kay Obsidian. Dahil sa galit, muling umatake si Vermeil ngunit pinigilan siya ni Alto at binalaan na huwag pumatay bago siya nawala ng malay. Bumalik si Vermeil sa kanyang normal na anyo at agad niyang pinagaling si Alto.
Natarante si Obsidian at sinabing hindi dapat nakakagamot ang mga demonyo bago niya in-inject sa sarili ang isang timpla na nagbago sa kanyang anyo, nagmistulang pangit na demonyo, at nagbanta na papatayin ang lahat. Ngayon ay sobra-sobra na ang kanyang reaksyon. Madali siyang sinuntok ni Vermeil at nagpalipad sa kanya. Sa takot, nawalan siya ng malay, at pinabagsak siya ni Chris. Mukhang hindi niya pinag-isipan ng mabuti ang kanyang plano. Ang halimaw na kalaban ni Elena ay umatras at lahat ng mga biktima ni Obsidian ay nagising mula sa kanilang mga koma habang siya ay inaaresto. Kalaunan, malungkot na ipinaalam ni Vermeil kay Alto na upang magamot siya, kinailangan nilang pagdugtungin ang kanilang life energy, na kung sakaling may mamatay sa kanilang dalawa, ang isa ay mamamatay din. Biglang naging malamig ang pakikitungo ni Vermeil kay Alto, pinayuhan niya itong lumayo dahil isa siyang halimaw na nakatago sa likod ng anyo ng tao. Nalito si Vermeil nang halikan siya ni Alto at sinabing hindi niya ito iniintindi. Dahil dito, muling nagbalik ang lakas ng loob ni Vermeil. Habang ang mga lalaki ay nagdadalamati dahil si Vermeil ay tumigil sa pagpasok sa klase, ang mga babae naman ay nalungkot sa pagkawala ni Obsidian. Nang unang magkita sina Vermeil at Lilia, sinabi ni Lilia na kahit isa siyang demonyo, hindi siya masama, at nagtitiwala siyang kayang kontrolin ni Alto si Vermeil kung sakaling mawala sa sarili ang huli. Nagkasundo at naghalikan sina Alto at Vermeil. Pumasok ang isang mangkukulam at isang salamangkero na nagngangalang Layet at Hailey Ador, at sinabi nila na si Obsidian ay isang hanggal, ngunit ang kanyang pananaliksik ay kawili-wili at sila ang tatapos nito. Pagkatapos nilang patayin ang mga nasa loob ng isang simbahan, sa ikinatuwa ng mga lalaki, nagbihis si Vermeil ng unipormeng pang-eskwela na medyo masikip sa kanya at sumama kay Alto sa klase. Ngayong araw, nagpasya siyang magpakitang gilas. Bigla silang pinigil ng Student Council. Humingi ng paumanhin si Elena dahil hindi niya natulungan sa laban kay Obsidian at ibinalita na nakatakas ito sa kustodiya. Bigla nilang tinutukan si Alto ng espada at humingi ng katotohanan. Wala nang ibang opsyon kundi ang aminin na si Vermeil ay isang demonyo at ang kanilang mga life force ay magkaugnay. Gustong patayin ni Jessica, miyembro ng Student Council, si Vermeil, kaya't nabigla siya nang tanggapin ni Elena ito at sinabing hindi masama si Vermeil. Inaanyayahan ni Elena si Alto na sumali sa Student Council. Nagiging seryoso ang mga pangyayari nang tanggapin ni Alto ang alok ni Elena, kahit medyo nagdududa siya sa mga intensyon nito. Masaya sina Lilia, Marks, at Cheryl sa balitang ito. Kalaunan, binabalaan siya ni Vermeil na iniisip niyang hindi tao si Elena. Pinanood ng dalawa sina Elena, Chris, at Jessica habang nagpapalit ng damit matapos nilang pumasok sa isang council meeting. Sinabi nina Elena at Chris na kasalanan nila na hindi nila naisara ang pinto habang si Jessica naman ay nataranta. Ipinakita ni Elena ang isang piraso ng halimaw na nilabanan niya. Nang sinuri ito, natuklasan nila ang uri ng mahika na hindi pa nila nakikita. Samantala, binati ni Kohaku Miya, ang amo ng halimaw, sina Lolitae at Heliodor. Nainis siya nang aminin ni Lolita na pinatay niya ang isang posibleng recruit bago umalis sila ni Heliodor upang hanapin sina Alto at Vermeil.
Sa panaginip ni Alto, nakita niya ang batang Vermeil na umiiyak sa nasusunog na lugar. Isang nakakabahalang tanawin, ngunit isang mahalagang paalala. May babaeng nagsabi kay Alto na kailangan niyang magdesisyon kung ililigtas ba niya ang sangkatauhan sa pamamagitan ng pagsakripisyo kay Vermeil, o kung ililigtas niya si Vermeil kahit ang kapalit ay ang pagkasira ng sangkatauhan. Nagising siyang kinakabahan tungkol sa darating na pagsusulit. Pinawi ni Vermeil ang kanyang kaba sa pamamagitan ng halik na nagbigay lakas sa kanya. Dumating ang mga estudyante mula sa iba't ibang lugar para sa pagsusulit. Ipinakita ng propesor ang isang kristal na may apoy sa loob at inutusan ang mga estudyante na palakasin ito gamit ang kanilang mana. Maraming estudyante ang sumubok ngunit nabigo. Nalaman ni Lilia na ang dahilan ng pagkabigo ng iba ay dahil nakatuon sila sa kristal at hindi sa apoy. Sa simpleng paraan, napalaki niya ang apoy. Si Marks ay nagtagumpay rin, kahit medyo hirap, habang sina Cheryl at isa pang estudyante ay nagtulungan upang mapalaki ang apoy. Si Alto ang huling nag-eksperimento. Naisip niya na mas madaling ibuhos ang mana kung pupwesto siya sa likod ng kristal, ngunit hinikayat siya ni Vermeil na magpakitang gilas. Ginawa niya ito at napalakas ang apoy hanggang sa mabasag ang kristal. Humingi siya ng paumanhin, ngunit sinabing pasado pa rin siya ng guro. Karapat-dapat lang naman na makapagpakitang gilas din si Alto paminsan-minsan, hindi lang dapat si Vermeil ang may ganitong mga sandali. Bago ang nakasulat na pagsusulit, nagpiknik sina Alto at ang kanyang mga kaibigan para magbigay suporta sa isa't isa. Halos mahuli na si Alto dahil hinalikan pa siya ni Vermeil sa hallway bilang pampalakas ng loob. Samantala, ang estudyante mula sa ibang paaralan ay nagreklamo tungkol sa pagiging mayabang ni Alto habang nasa restroom. Ngunit sinundan siya ni Lowlight, pinatay siya, at ninakaw ang kanyang test ticket. Habang nangyayari ito, sina Elena at Jessica ay nagsasanay ng pag-fencing. Matapos manalo ni Elena, nag-usap sila tungkol kina Alto at Vermeil habang naliligo. Si Vermeil ay kailangang maghintay sa labas habang pumapasok si Alto sa silid ng pagsusulit. Naupo si Alto sa tabi ni Lowlight na bumati sa kanya ng good luck. Habang naghihintay sa labas, nabagot si Vermeil at inalala ang pangako ni Alto na poprotektahan siya. Kinabahan si Alto nang makita niyang nakatulog si Lowlight nang magsimula na ang pagsusulit, pero nag-focus siya para ipasa ito. Maya-maya, bumangon si Lowlight, natapos ang pagsusulit sa ilang segundo lang, at pinagtawanan si Alto dahil mabagal siya. Nagulat ang isang gwardiya na natagpuan ang bangkay ng isang estudyanteng patay na, at pinagalitan ng propesor si Alto dahil sa pakikipag-usap. Dito nalaman niyang hindi tunay na estudyante si Lowlight. Inamin ni Lowlight na sumali siya sa pagsusulit para lang sa kasiyahan at pagkatapos ay nagsummon ng batong golem na dinurog ang mga binti ng propesor. Nagsimula na ang karahasan at sa wakas, ito ang hinihintay ko. Dumating si Vermeil at ang instructor mula sa unang pagsusulit habang ang mga estudyante ay pinalabas maliban kina Alto, Lydia, Marks, at Cheryl.
Pinilit silang palabasin ng mga gwardya, pero nang bumalik sila, isang space warp ang nagbalik sa kanila sa labas. Sa kabila ng lahat ng kanilang pag-atake, naagaw ng golem si Vermeil, una itong nangyari, marahil dahil wala ang kanyang muse. Si Lowlight ay nag-summon ng mas maraming golems at sinaksak ang balikat ni Alto habang sumisigaw siya sa galit at winasak ang golem. Nang tanungin ni Alto ang tungkol sa kanilang mga layunin, sinabi ng lalaki na ang kanilang grupo ay nagbabalak lipulin ang lahi ng tao gamit ang mga demonyo. Naging isang halimaw si Vermeil, ngunit mabilis na inasikaso ito ni Lowlight. Sinubukan niyang patayin si Alto ngunit protektado siya ng aklat na ginamit niya upang tawagin si Vermeil. Biglang lumitaw ang isang babaeng galing sa panaginip at sinabing siya ang alaala ng nagsil kay Vermeil, ang Mage of the Beginning. Sa tangkang pag-atake ni Lowlight, pinigilan niya ang oras at ipinadala si Alto sa mga alaala ni Vermeil. Isang batang Vermeil ang masayang naglalaro nang bigla siyang mapunta limandaan at limampung taon sa nakaraan. Ayon sa Mage of the Beginning, si Vermeil at ang mga ulilang sina Miao, Lin, at Kate ay inalagaan ng mga madre. Bagaman isang demonyo si Vermeil, hindi ito inalintana ng mga madre. Nagalit ang mga taga-baryo nang malaman nilang demonyo si Vermeil, kaya't nilusob nila ang simbahan. Siya ang sinisi sa salot na tumama sa bayan. Pinilit siyang tumakas ng kaibigan niyang si Miao, at muntik na siyang makatakas nang marinig niyang may nagbanta sa pamilya niya. Nang lingunin niya, nakita niyang nakabitin na ang kanyang pamilya, pero huli na ang lahat. Dahil dito, nawalan siya ng kontrol at sa unang pagkakataon ay naging isang halimaw. Pinaslang niya ang lahat ng naroon at sinunog ang bayan. Ayon sa mage, ito ang naging kasalanan niya at ang dahilan kung bakit siya nasil. Labis na natakot si Alto sa nakita niya. Nakipag-usap siya kay Vermeil at humingi ng paliwanag. Nagpalit si Vermeil sa anyong matanda at umiiyak dahil hindi na mababago ang kanyang kasalanan. Ngunit hindi ito pinansin ni Alto, hinalikan niya ito ng may pagnanasa at ipinahayag ang kanyang pagmamahal sa kanya. Pagbalik nila sa tunay na mundo, pinigilan nila si Lowlight at sinabihang tumigil sa pagsasalita. Pagsasamahin nila ang kanilang mga lakas upang talunin ang napakabigat na golem na kanyang tinawag at ipahayag na ang tanging layunin ni Vermeil ay sirain ang mundo. Isang gateway ang nagpapahintulot kay Heliodor at Lolita na tumakas matapos niyang sabihin na hindi na niya kayang panatilihin ang espasyo. Ayon sa Mage of the Beginning, ang kanyang mail ay si Fatima. Hinihikayat si Alto ni Fatima na alagaan ang kanyang mail, na inilarawan ni Fatima bilang isang malapit na kaibigan. Pagkatapos, inayos ni Fatima ang estruktura bago siya nawala. Pagkatapos, tumanggap si Alto ng mga aral sa fencing at martial arts mula kay Jessica at Chris upang maging mas malakas at makapaghanda sa depensa laban sa impyerno. Dahil sa kakulangan ng karanasan at lakas, madaling talunin si Alto sa sparring, ngunit ang kanyang katawan ay nagsusumikap na maging mas mabuti.
Nang magkasama sila sa kama, ipinahayag ni Vermeil ang kanyang pagmamahal kay Alto, at nagkasundo silang lahat ng ipahayag ni Elena sa isang pagpupulong ng Student Council na kailangan nilang magsama-sama upang pigilan ang mga pagsalakay. Lahat ng tatlong mga nagtest na sina Marks, Cheryl, at Alto ay pumasa, ngunit nang hindi dumating si Alto, naging kaina hinala si Lilia na baka nakita siya kasama si Vermeil. Talaga, nagbabahagi sila ng pampublikong halik habang ipinagdiriwang ang kanilang pagmamahalan at pagdededika sa isa't isa. Ito ay medyo kakaibang episode, ngunit sa totoo lang, hindi masama. Pakiramdam ko isa ito sa mga pinakakakaibang anime, kahit na may mga klasikong trope na inaasahan natin mula sa mga demon at familiar type na palabas. Mas madilim, mas magaspang, at mas tahasang palabas, na bihira sa magagandang anime, kaya't isang palakpakan para dito. At yan na ang katapusan ng video. Gaya ng lagi, kung nagustuhan mo ang napanood, mag-subscribe sa channel. Mag-upload ako ng maraming videos na katulad nito, kaya magkita-kita tayo sa susunod.